Mega mega love shoutout po. Good morning, Switzerland. Maulan na umaga dito sa atin ngayon, guys. Naku, may ipakita ko lang sa'yo ang ano, yung tawag nito, daily routine pag may bisita si amo. Diyos ko Lord, ang ano, it very mess. Sobra. Pakita ko sa inyo guys kung paano at anong nangyari dito ngayon sa maulan na umaga dito sa Switzerland. Katapos ko lang nag-coffee kasi umaga pa lang naman. Kaya pakita ko sa inyo guys kung anong nangyari dito sa aking world.
Baba na tayo, guys. Pakita ko sa inyo kung anong nangyari.
Tran! Tinanggal ko na yung iba dyan na kalat kaninang umaga. Tapos ayan. Oh, di ba? Ang kalat. Oh. Yan ang pinagagawa nila kagabi. Hinayaan ko na sila kagabi. Hindi na ako bumaba para magligpit. Kasi ang dami nila. Ayan yung ininom nila kanina, oh, kagabi. Eto. Oh, nilagay ko na dyan kasi masyado nang maano doon sa may lamesa. Eto pa. Tapos, yung iba. Tapos, ang kagandahan guys, kahit ganyan, ang ginawa nila sa akin. O, diba? Charan! May tip tayo. 10 franc. Dami nilang nainom. Eto, nakakalahati din yan. Eto, nakakalahati din yan. 7 na yung nandun, ah. O, tapos yan. Tapos lahat yung mga yan, mga baso. Red wine, pang white wine, champagne wine, tsaka yung water. Kunin na natin to guys, baka makalimutan natin. Ano, puro hand wash lahat yung mga yan. Maulan na umaga guys dito sa amin. Diyan sa backyard namin, oh, sa likod. Maulan na umaga. Pakita ko naman sa'yo kung paano ang kalat ni amo ko dito. Ayan. Oh. Kasi kagabi kumain kami ng steak. Niluto niya. Lahat ng ito, very fragile daw sabi niya. Kaya very careful. Kaya lahat yung mga yan is hindi pwedeng maisalpak sa washing. Kundi ay Ano, kundi ano, huhugasan natin sa ating mahiwagang kamay. Yes guys, sa mahiwagang kamay natin huhugasan yan. Kaya, naku, naku po, naku po, naku po. Tapos, ito naman, ilalagay natin sa ano, sa <clears throat> mga plastic. Itong mga cheese. Kasi nagkatunaw-tunaw na, oh. Talagang hanwas lahat. Itong mga to kasi hindi pwedeng ano, ilagay sa washing. Masisira siya kasi kahoy siya. Tapos yung mga ano, talagang, ay nako, ay nako. Hindi ko nga alam kung anong una kong gagawin eh. Where do I begin? Balot natin sa ano, sa plastic. <clears throat> Masarap tong cheese na to. Tinapon naman niya yata yung ano, lagayan na ito. Ano bang lasa? Very creamy. Ang alat. Maalat siya. Ay, ay, ay. Ayaw ko tong cheese na to. Masyado siyang maalat. Eh, parang kung ganyan, lagay ko na lang sa plato. Ay! This is my daily task pagka may ano, guys. Pagka may bisita kami, ganyan. Pero first time ko lang mabigyan ng tip, ah, in fairness. Ang ganda ng pagkagawa ko nito. Pag-ayos ko ngayon, para na namang tae. Ano ba talaga si amo?
Mega love shout out sa lahat ng nandito. Ano ko naman guys kung ano yung ginagawa ko. Hindi ko na malaman kung ano gagawin. I don't know where do I begin talaga. Yan guys, oh. Ang hirap, di ba? Tsalang, basura. Basura na yan. Kuya Boots, baka gusto mo. Sa'yo na to. Lahat to guys, puro hand wash. Ay, pala. Guys, hanggang dito muna ako. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panunood. Sana po lahat ng nandyan sa Pinas na tawag nito, humihingi or nag-aantay lang ng padala. Naku po, ano, ang masasabi ko sa inyo, kumustahin nyo ang mahal nyo sa buhay dito sa abroad. Tignan nyo, oh. Kunti lang tong kalat na to ah, kasi ilang tao lang ang kumain kagabi. Lilinisan mo yan. Huhugasan mo sa kamay, hindi pwedeng ilagay yan sa washing machine kasi fragile nga siya. Kaya sa inyo, pag hindi man nakapagpadala sa inyo yung mahal nyo sa buhay, huwag kayong magalit or huwag nyong isipin na ang ganda ng buhay namin dito. Ang hirap oh, tignan nyo. Oh, inano ko lang to guys, hindi ko naman inano na i-vlog ito na para tawag nito, pagsabihan ko kayo dyan sa Pinas or whatsoever. Blinag ko lang to, ipakita ko lang yung daily routine ko pag may bisita ako. Ganyan guys, okay, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sa uulitin po, sana wag po kayong magsawang panoorin kung ano-ano po ang aking ibinavlog lamang at ito'y ating katuwaan lamang. Huwag seryosohin ang buhay, lalo na sa YT at ikay mabebebang. Maraming salamat. Good morning, good morning sa maulan na umaga dito sa Switzerland. Maraming maraming salamat guys. Babush!